Good morning, mga kasari! Update tayo ngayon dito sa aking store. So, ilang araw akong hindi nakapag-upload, kaya ayan, ngayon lang ako mag-update ulit. Ayan, yung ano, nagpa-groceries ako kahapon, kaso lang marami pa rin kulang. Alam nyo naman sa ano, sari-sari store, kahit na ano, kahit na ilang beses ka mag-groceries, para palagi pa rin na ano, may nagiging kulang. O, kung nakikita nyo, may mga empty tayo na lalagyan. Yan. Siguro bukas pa ako makakapamili. Dito naman sa ating hardware, ayan, may ano pa naman, may mga stocks pa naman. Hindi siya masyadong mabenta ngayon dahil nga tag-ulan. Siguro dahil hindi makagawa ng ano, mga trabaho sa ano, construction or mga nagpapagawa ng bahay dahil nga maulan. Sa hapon laging umuulan. Ayan. So, dito naman sa ating mga alak, ayan, medyo may stocks pa naman. Kaya, konti lang naman yung mga kulang dito. Siyempre, yung mga fast moving, yung mga mabilis, ano, mawala. So, dito sa ating gulay, konti na rin lang. Yung upo nga, wala na. Yung talong, yun na lang. Itlog, yung patatas natin. So, ito na lang yung natitira. Yung tinapa, yan na lang. Yan na lang yung natitira. <laughs> Dito sa dilata talaga, dito ako magfo-focus kasi kung napapansin nyo, halos maluwang na. Ayan. Dito sa mga nakasabit, may i-display pa naman ako dyan. Ilalagay ko. Yan, dito sa mga shampoo. So, meron pa naman tayo. Mga gummies. Ayan, mga kasari. So, konting tour and update sa ating tindahan. Ayan. So, wala nang biskwit. Yung lalagyan ko ng mga biskwit, halos wala. Ayan, dyan sa estante ko, halos wala na yung mga biskwit dyan. So, ito na muna sa ngayon, mga kasari. Thank you for watching. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like and subscribe. Thank you.